So, ngayon po ay day off ko and may pupuntahan ako saglit. Uy, tama-tama, makulimlim oh. Diba? Yan, ganito ang gusto kong weather. Kasi malapit ng winter.
Nagsasalamin ako dito, then si ating driver biglang nagpaspas. Nako po, nag-stop na ako mag-video.
So, nandito na ako sa, <laughs> sa field. Hindi ko makita kung saan yun. Alam ko yun lang yun eh. Saan ba banda yun? <laughs> Mali, mali yata yung pinasukan ko. <laughs> Ala, yun. Ang init tuloy. Lalakadin ko. Oh my God. Parang mali naman to. Balik, balik, balik tayo. Current. Current, <laughs> naliligaw ako. <laughs> Pinasok ako ng taxi dito sa loob. Hindi ko naman alam kung ano to. Sa library ako napunta. <laughs> And that's the famous Philippine flag. Mingtech. We are the world. Ayan. Sa mga Pilipinas. So, student. Hindi ko na ba nawawala ako. And student gymnasium. Student gymnasium. Ay, ang laman ng building. Basta dito ako. Dumaan ako dito ah. Bumalik pala ako. Di ba? May semiconductor school talaga sila. School pala to na pa. May pasok sila. May kulay. Sabay. Ano yung sports management? Maulan na. Naligaw na ako. Hindi lang maaga ako. Ayan yun eh. Ayan yun. Nakita ko na. Ayan yun. So, lesson learned. Magtanong bago, uh, bago pupunta. <laughs> Ay, nako. Umuulan na. <laughs> Ayan, nakarating ako. Di ba dito yung swimming? Mingxin Sports. Bakit hindi pwede? Ito yun eh. I think, I think it's epic fail na pumunta ako dito kasi bowling lang ang meron. Ayaw ko naman ng bowling. Gusto ko mag-swimming. Gusto ko mag-sauna. Oh my God. Sarado. So ito, lalakad na lang ako. Papunta sa Sinpong. Ay, parang nandito ako sa ano.
Up, go, go. Ala, minute. Problema. Alam ko doon yung palengke ng Sintong. Ang ganda naman ang mga building dito. Ang magaganda na palang building na tayo dito.
Dahil malayo-layo ang nilakad ko, deserve ko ang kumain ng masarap. And ayan, dito na naman ako sa aking favorite na hot pot. And hulaan nyo kung ano ang in-order ko na naman. Exactly! Lahat ha. I-comment nyo lang dyan sa baba. Yan, ang sarap-sarap, di ba? Mm-hmm. Ano kaya ang tawag dyan sa in-order ko? Comment na, dali! Ayan no, ayan no. May kape, syempre. At yan nga po, nagmamadali na akong kumain dito kasi hahabulin ko pa kung bukas ang clinic.
And of course, since nasa Simbong na ako, magpapa acupuncture ako. Papa-dentista na, marumi na yung bibig. Dito na lang. So, magpapa-check up ako.